Nimni dong ato na street talaga dong ay. Napakaganda ang tanawin dito mga idol sa dagat mga idol. Napakalinaw ng dagat. Ayan. Yung isla namin, Isla Hilutungan at Isla Ginluthangan. At ayan, nagtipon-tipon na yung ano, lamanok at namatyan, kobre at yung kawayan, bihiya. Ayan. Ayan.
Tingnan po namin guys.
Dito mo lang matatagpuan ang pinakamagandang lugar sa Masbate. Dong.
Guys.
Lunod ng mga araw mga idol, ang araw. <laughs> Ayan o, ganda ng sunrise. Sunset. Ayan, ganda ng panahon idol. Sana hindi umulan mamaya. Makulimlim ra ba? Ayan o. Part three naming adventure ni Dodong Esteban Mundigo dong. Ito yung aming pamain. Ayan. May kuha na siyang isang pirasong pusit mga idol. Pakita dong. Ayan o, yan, yan. Sana madagdagan din yan. <laughs> Pwede na pang kilaw mga idol. Pang ulam. Ayos. Yan. Sana makarami mga idol. At tuloy-tuloy sana tong panahon para makarami ng huli ng pusit mga idol. Ayun yung amin.
May kasama kami doon, no? Pataw, light light yung tawag. Ayan mga idol, ito yung gawa namin sa isla. Nag-uumagahan, puyatan sa aming trabahong panghuhuli ng pusit. Kaya payo ko sa inyo mga idol na yung malapit nang magtapos ng pag-aaral, <laughs> ipagpatuloy nyo ang inyong pag-aaral. Huwag kayong gumaya sa ganito sa aming hanap buhay. Oh. Tingnan nyo. Umaga na pero yung huli namin ito. Oh. Ayan, mga isang kilo pa lang. Kaya kayong nagsusumikap na mag-aaral, tapusin yung pag-aaral nyo para hindi kayo matulad sa amin na hanap buhay hanggat nag mayroon pang ipagpapaaral. Ang hirap dito sa laot mga idol. Kailangan mo talagang sipag puyat. Kaya ayan oh, ilang hila-hila na yan, wala pa rin kumakain. Ayan. Ito yung sa akin, no. Oh. Ilang lipat na namin nito. Maga na mga idol. Alas dos na. Ito yung huli namin, konti lang, mga isang kilo. Wala pa rin kumakain mga idol. Kaya kayong nag-aaral na may posibilidad na mo graduate, pagpatuloy nyo. Kasi mahirap yung dagat sa laot. Ma ano yung walang kasiguruhan kung may huli ba araw-araw. Jackpot na yung maka sampung kilo ka o limang kilo. Yan yung gamit namin, no? Yung pakita mo dong. Yan. Oh. Walang kumakain. Kaya mamaya uwi, uwi na kami kasi puyat na. Umaga na kasi, alas dos na. Wala tayong magagawa kung ito lang huli namin. Kaya kayong mga asawa, huwag kayong magalit sa amin ha. Ginawa na namin ng lahat. <laughs> Ginawa na namin yung lahat para lang maka uwi ng pusit. Eh wala. Kaya sa susunod na lang, bukas na naman, bawi.
Peace. <laughs> Walang huli. Sa susunod na naman mga idol. Baka jackpot na naman sa susunod. Eh, ngayon wala. Tara, huli tanong. Okay. Na. Uwi na kami mga idol. Amin na tong liligpitin yung gamit namin. May mauwi na naman kaming pusit eh, mga isang kilo. Uh, gingging anay, gingging. <laughs> Gingging. <laughs> Gingging mga idol, gingging.